Magandang araw mga kaibigan at welcome muli sa Usapang Kapuso ni Ate Charbeth. Ito ang Usapang Kapuso kung saan bawat salita may kurot sa puso. Sa araw na ito, ating tatalakayin at pag-uusapan kung paano ba mapapanatili ang magandang samahan ng isang relasyon. Minsan, mapapaisip ka na lang, bakit parang dati ang saya-saya namin, pero ngayon parang laging may kulang. Sa umpisa, puro kilig, puro tawanan, puro pangako. Pero pagtagal, lumalabas ang mga pagkakaiba, tampuhan at mga salitang hindi na mabawi. At dun mo marirealize na hindi lang pala pagmamahal ang kailangan para magtagal ang relasyon. Kailangan din ng pangunawa, respeto at tiwala. Narito ang ilang mga tips o gabay para lubos mong maunawaan. Una sa lahat, komunikasyon. Ang tulay ng puso't isipan. Ang bawat relasyon ay parang tulay. Kung walang komunikasyon, babagsak ito. Hindi sapat ang okay lang ako kung halata namang may dinadamdam. Hindi pwedeng puro hula, kailangang may usapan. Matutong magsalita ng maayos at higit sa lahat, matutong makinig. Ang pag-ibig ay hindi paligsahan kung sino ang tama. Ito ay pangunawa kung paano kayo magiging maayos. Mas magandang marinig ang totoo kahit masakit kaysa mabuhay sa katahimikang puno ng tampo at pagtatampo. Ang ikalawa ay respeto. Ang haliging hindi dapat masira. Kahit gaano ninyo kamahal ang isa't isa, kung walang respeto, wala ring halaga ang lahat. Respeto sa oras. Huwag piliting laging magkasama dahil may kanya-kanyang buhay pa rin kayo. Respeto sa opinyon. Hindi kailangan pareho kayo ng pananaw, basta't marunong kayong makinig sa isa't isa. At higit sa lahat, respeto sa damdamin. Dahil minsan, may mga salitang di mo sinasadya pero tumatama ng malalim. Ang pagmamahal ay hindi pag-aari. Ito ay pagtitiwala na kahit wala siya sa paningin mo, dala pa rin niya ang puso mo.
Ang ikatlo ay ang pag-unawa at pasensya, ang sandata laban sa tampuhan. Walang perpektong relasyon. Kahit gaano kayo kasaya, darating ang araw ng tampuhan at hindi pagkakaintindihan. Pero tandaan, kapuso, hindi mo kailangang manalo sa bawat argumento. Minsan, mas mahalaga ang kapayapaan kaysa pride. Ang taong marunong umintindi ay hindi mahina. Siya ang matatag. Dahil pinipili niyang manatiling kalmado kahit may dahilan para sumuko. Kapag natutunan ninyong pareho ang salitang pasensya, unti-unti ninyong matututunang mahalin hindi lang ang maganda, kundi pati ang mahirap sa isa't isa. At ang ikaapat ay ang pagpapahalaga sa maliit na bagay. Maliit man, malaki sa puso. Hindi kailangang mamahalin ang paraan para ipakita ang pagmamahal. Minsan, sapat na ang simpleng ingat ka, isang tawag bago matulog o yakap sa oras ng pagod. Ang mga ganitong maliliit na bagay, iyon ang nagpapatibay ng relasyon araw-araw. Ang problema, nasasanay tayo. Nakakalimutan nating pahalagahan ang mga bagay na dati nating pinapahalagahan. Kaya bago mo maramdaman ang pagkawala ng isang tao, sana maalala mong iparamdam muna kung gaano siya kahalaga habang nandyan pa siya. At ang panghuli ay ang tiwala, ang pundasyon ng matibay na samahan. Mga kapuso, ang tiwala ay parang salamin. Isang bitak lang at iba na ang itsura nito. Kaya alagaan mo habang buo pa. Ang relasyon na walang tiwala ay parang bahay na laging nanginginig sa bawat ihip ng duda. Pero ang relasyon na may tiwala, kayang tumayo kahit sa gitna ng bagyo. Kung may pagdududa, pag-usapan. Kung may takot, iparamdam ang seguridad. Huwag hayaang sirain ng kawalan ng tiwala ang binuo ninyong pagmamahalan.
Mga kapuso, tandaan mo ito. Walang relasyon na perpekto, pero may relasyon na totoo. At ang totoo, hindi sumusuko sa unang problema. Hindi naglalakad palayo sa unang sakit. Ang pagmamahal ay hindi lang puro saya. Kasama rito ang pagtitiis, pag-unawa, at pananatili kahit mahirap na. Kung natutunan mong mahalin ang isang tao sa gitna ng gulo, kung kaya mo pa ring ngumiti kahit nasasaktan ka, ibig sabihin marunong kang magmahal ng totoo. Kaya kung may taong pinipili kang mahalin araw-araw, alagaan mo siya. Dahil sa panahon ng panandalian, bihira na ang taong marunong manatili. Dito na po nagtatapos ang ating usapang kapuso ngayong gabi. Sana kahit sa simpleng kwentuhan natin, may napulot kayong aral o kahit kaunting lakas ng loob para ipagpatuloy ang laban sa buhay. Alam ko, hindi madali ang magmahal, mas lalo na kapag nasaktan ka na. Pero tandaan mo, ang bawat sugat may panahon para maghilom. Kaya huwag mong kalimutan na alagaan mo rin ang sarili mo, hindi lang ang puso ng iba. Maraming salamat sa pakikinig mga kapuso. Huwag kalimutang mag-subscribe at suportahan ang Usapang Kapuso ni Ate Charbeth. Hanggang sa muli nating kwentuhan, ako po si Ate Charbeth na laging nagpapaalala, kapag puso mo ang nasaktan, huwag kalimutang mahalin din ang sarili mo. Hanggang sa muli.